Banal ka ba? Kasi nakikita ko ang kabutihang loob ng Diyos. Magandang araw po, Brother Ryan America po muli. Ito po ang ikalawang bahagi ng seryeng ito, ang Undas Serye 2023. Sa nakalipas na unang bahagi, tinalakay natin ang bisperas ng araw ng mga banal na tao ng simbahan. Na ang Halloween ay halaw sa salitang All Hallows. Ibig sabihin, bisperas ng araw ng mga banal. Ito'y sa mga taong nagpakabanal ayon sa kagustuhan ng Panginoon. At ngayon, <clears throat> ibinabahagi ko po naman ang pagbigay pugay sa mga banal na tao ng simbahan o tinatawag na All Saints Day. Alam niyo po, kung kilalang kilala niyo po ang mga banal na tao ng simbahan tulad ni na San Lorenzo Ruiz de Manila, San Pedro de Calungsod ng Cebu, maging ang panibagong beato doon sa ibang lugar na si Beato Carlo Acutis, maging sina Santa Teresa ng Avila, Santa Teresita ng Lisieux, maging si San Juan Pablo Ikalawa, San Juan Ika-23, at kung sino-sinong mga tinataguri ang mga banal na tao ng ating simbahan. May ilan diyan ay mga tinatawag na venerable tulad ni Father Patrick Peyton na siyang tinaguri ang The Rosary Priest. Sila'y isa si Father Patrick Peyton sa mga tinaguri ang venerable, the Venerable of the Catholic Church. Kaya napaka Gandang isipin ang mga banal na tao ng simbahan. Ika nga ng isang awit, banal, banal, banal. Ikaw ang Diyos na banal. Mula noon hanggang ngayon, ika'y Panginoon. Banal, banal, banal. At bakit nagpakabanal ang mga unang mananampalataya? Sapagkat ibig nilang mamuhay na katulad ng ating Panginoong Hesu-Kristo, ang bugtong na anak ng Diyos. Ika nga ng isang awit, let them see Christ in me. Kaya inawit yon upang maging katulad tayo ng Panginoong Hesus. Para tayong lahat ay patuloy na maging banal sa kanyang paningin. Kapatid, friendship, ka-prayer partner, katuwang, mahalaga po na tayo'y matutong magpakabanal. Bagamat gaano kadumi ang ating mga pagkakamali at pagkakasala, pinatawad tayo ng Panginoon. Gaano mang karumi ang ating kalooban, magiging busilak tayo sa kaputian. Kaya huwag tayong mawala ng pag-asa sapagkat ang Diyos ay handang tumugon sa lahat ng pagkakataon. Tayo po'y manalangin. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. O Diyos naming Ama, pinasasalamatan ka po sapagkat binigyan pugay ang mga unang mananampalataya na nagpakabanal ayon sa iyong kalooban. Hayaan po namin at loobin mo nawa na pagdating ng takdang panahon, kami matutulad sa mga taong tinawag mo upang sila'y maging banal. Ikaw, Panginoon, nagsasabing pinapabanal mo sila sa pamamagitan ng katotohanan. Ang salita mo ay katotohanan. Kaya, Panginoon, maraming salamat sa pag-alala sa mga banal na tao ng simbahang iyong itinatag at patuloy naming Makatulad ng iyong anak na si Jesus. Kaya maraming salamat po. Ito po ang aming samot dalangin, kaisa ng panalangin ng aming Inang Birheng si Maria at ng lahat ng mga anghel at mga banal sa langit sa pangalan ng iyong bugtong na anak, ang aming Panginoon Tagapagligtas, Panginoong Hesu-Kristo na nabubuhay at naghaharing kasama mo at ng Espiritu Santo, iisang Diyos magpasawalang hanggan sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen at Amen. Kung nagustuhan niyo po itong pangalawang bahagi ng pagtatanghal na ito ngayong undas, please share this at patuloy na ikalat sa pamamagitan ng digital platforms ang mensaheng ito. Naway gawing viral, trending, fresh at hot topic ang mabuting balita ng Diyos. Samahan niyo po ko sa ikatlo't huling bahagi ng ating Undas Serye sa taong ito. Ito po si Brother Ryan America. God bless, mga katuwang.